Uh, yung pangit na laro niya nung finals eh pwede pa siyang makabawi pero siyempre kung, kung ano nakita ng kung ano nakita nung mga scouts na magandang laro eh baka man bumaba dito sa nakita nila sa finals where in kasi mas mataas ang pressure okay at uh, siyempre yung level of competition alam mo minsan nare ito Nagpapasalamat ako par, meron ka tayong gantong uh, platform eh. Siyempre, nabibigyan natin ng kaliwanagan ng ating mga sport talakers, no? uh, whether uh, they like it or not. Siyempre, ito yung mga sinasabi naman natin, eh, galing sa puso natin, eh, bilang mga naging dating player din. Kaya minsan kasi, yung mga ganyang mga sinasabi, ha, ito pang isa dyan, ito yung mga ganyang sinasabi, Misan, Misha, put pressure on the player. <clears throat> ano ibig ko sabihin? Di ba, may lumabas nga na inanaturalize daw siya ng UAE. Kukunin. UAE. Oh, diba? mm -hmm. oh. di ba? Hindi mo alam, baka ploy lang para to give pressure to the, to the guy eh. O di siyempre, dapat pupunta ka sa ko no, instead na uh, nagpapakondisyon ka lang, eh baka may lalabas sa, sa isip mo, oh, dapat maganda na ruko, dapat ganito, dapat ganito. You're putting so much pressure on yourself eh kasi meron kang, alam mo, alam mo may mga ganun eh. No? I'm hero, pero minsan may ganun eh. Kung kukunin natin, kukunin natin. Sana totoo. At ako, I hope totoo yan, di ba? Pero minsan, itignan natin kasi they're playing in Dubai at sa kalaban nila, taga Middle East din. Alam mo, maraming mga ganyang uh, teknik-teknik na ginagawa. No? I hope na totoo yung sinasabi na talagang uh, interesadong-interesado interesado ang uh, UAE. At, at, at ako naman, eh, uh, all praises din naman okay, kay, kay Big Cam, daw, uh, talagang napakadayo na ng narating ng batang yan since nung napadyo napa ng juniors yan, eh, talagang uh, magtutuloy-tuloy yan. Ah, pa yung mga ibang kakampi niya. Even si, ito, you know, si, si Balti, eh, uh, nandiyan kakampi niya. At mga ganito mga exposure, experience na, na kanilang nakukuha, uh, playing abroad, eh, malaking-malaking tulong sa kanilang mga karyo. Dahil yan, mga ba, uh, mga bata pa yan. Okay? Marami pang mga darating na oportunidad para sa kanila. So, happy ako. Happy ako kay, ano, kay Kevin uh, sa kanyang... Uh, kung siya ngayon sa kanyang karir.